Putol.
Saan? Ay, oo. Patay tayo dyan.
Sa kahabaan ng EDSA papuntang Ayala, may nadaanan tayong nasiraan ng motor. Kaya naman, tinanong ko sila kung ano ang naging problema. Baka pwede ko pa itong gawa ng paraan.
Ah, sir. Naputol?
Maluwag yung kadena eh. Wala pang putol eh.
Ah, meron ako. Hindi mo na ma-adjustan?
In-adjustan ko na.
Maluwang pa rin?
Isa nga sa mga pangunahing problema sa ating mga nakamotor, yung ating mga kadena para sa manual at fan belt naman sa mga scooter. Tuwing kailan ba dapat ang pagpapalit ng kadena? Kung magbabase tayo sa ating mga manual, 48,000 km ay dapat ka nang magpalit. Pero depende pa rin yan kung paano mo siya ginamit. Ang mga senyales na dapat mo na nga ito palitan, kapag yung ngipin ng sprocket sa likod man o doon sa makina, kapag umiiksi na nga ang mga dulo nito. Pagdating naman sa kadena, kapag ang mga roller nito ay maiingay at pudpud na. Pagdating naman sa mga naka-scooter, kailan ba dapat magpapalit ng fan belt? Kung pagbabasihan natin ang manual, sa 12,000 km nga nito ay dapat mo na siyang i-check kung may mga crack sa pagitan ng ipin or baka naman nagtukla pa na. At sa 24,000 km, kailangan mo na nga palitan ang inyong fan belt para nga mabawasan namin yung haba nitong kadena. Aalamin ko muna kung saan nakapwesto ang kanyang lock para maumpisahan na nga ang pagputol.
Ito. Ayun lang, kuha tayong pliers.
Sa pagbabawas nga ng kadena mga idol, huwag nyo agad-agad itong kalasin or kaya naman putulin. Sukatin nyo muna ang haba ng kadena para malaman kung ilang pin ang ibabawas.
Ah, mga isa.
Isa lang.
Oo.
Habang tinutusok ko nga yung pin ng kadena, lumilihis nga ito. Kaya naman medyo pahirapan. Hindi na rin ako pwede magbawas sa kabila kasi yung pin ng una naming ginawa ay lumabas na. Kaya naman humigpit na yung kadena.
Umuurong eh.
Yan.
Ay.
Dahil nga hindi pantay yung pin ng roller ng kadena, kaya yung push rod ng ating adjuster ay lumilihis. At dahil doon, napansin ni Idol na ako ay nahihirapan. Kaya ang sabi niya, substitute daw siya muna.
Umuurong kasi.
Nga eh.
Okay, ikaw na sir. Try mo.
Noong si Idol na nga ang nagbabawas, ganun pa rin nga ang eksena. Kaya naman nagsuggest daw kay Lodi sa kabila niya nga ito tusukin. Pero nung inalis na yung adjuster, lumabas na pala yung pin ng kadena. Senyales na malapit na nga ito maputol.
Dito daw, dito bro, tirahin sa kabila. Oh, dito. Ayun na wala eh. Palubog na eh. <laughs> Lumabas na.
Kahit lumalabas na nga yung pin ng kadena, hindi pa rin nga namin ito matulak ng tuluyan. Kaya ang tanging paraan, pupukpukin namin ito sa kabila para nga bumalik yung lumabas na pin. At dito na nga namin ito susundutin.
Diyan lang.
Marami na nga akong napalitan ng kadena ng mga motor at dito nga lang ako medyo hirap. Siguro dala na rin sa walang maayos na pwesto at hindi nga ako makadapa dahil sa dumadaang mga motorsiklo.
Ah, sir. Ano? Patungan naman ng adjustable dyan. Pupukpukin ko lang.
Dito na lang oh. Patong natin dito. Dito.
Saan?
Noong bumao na nga ang pin ng kadena, sinundot ko nga ito agad ng adjuster at naputol ko nga ito. Kaso may malaking problema mga lodi. Nung nabawasan ko na nga at nagsukat ako ulit, medyo maiksi na pala. Kaya ang nangyari yung magkabilang dulo ay hindi umaabot.
<clears throat> Yan. Oo. Ole.
Salamat.
Nako, yun lang. Dapat masagad talaga siya.
Kahit ganun pa man ang nangyari sa amin mga lodi, hindi nga kami nawalan ng pag-asa. Medyo maiksi ang pagputol sa kadena. Tapos ang masaklap ng mga lodi, yung pin ng pagputol ko sa kadena, naputol din.
Putol.
Saan?
Yan oh.
Ay, oo.
Pagat.
Ah, okay na. Higpitan mo na, sir. Okay na. Saan yung lock, sir?
Dito.
Ito.
Matapos nga namin mahigpitan ang rear axle kasama ang kanyang chain adjuster at yung kadena, kami nga ay nagpaalam na sa isa't isa.
Ah, makakatakbo na yan. Salamat ha.
Oo, sige, sir. Oo. Sige, sir. So tara mga lodi. Dito ako, sir. Sige.
So this is LightMoto mga lodi, the wiring motovlogger. Ride safe at God bless sa ating lahat.